Nahanap na ang labi ni Eliezer Heraldez Bulay-Bulay alias Dondon, isang kasapi ng New People's Army mula sa Mindanao, matapos mapag-alamang isa siya sa walong bangkay na nahukay sa Barangay Canadam, Maconacon, Isabela noong Hulyo twenty twenty-two. Ang kapatid ni Dondon ang unang nakipag-ugnayan sa ninety-fifth Infantry Battalion matapos makatanggap ng impormasyon mula sa dating kasamahan ng kanyang kapatid sa lambak ng Cagayan. Agad na tumugon ang ninety-fifth I B at nakipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan upang maproseso ang pagkuha ng labi. Si Dondon ay taga-barangay Kawayanon, Makilala, North Cotabato, ay sumali sa N P A noong twenty sixteen bilang team leader ng Front seventy-two, Far South Mindanao Region. Noong twenty seventeen, lumipat siya sa Maynila at naatasan sa Regional Centro de Gravidad sa Aurora, Quirino. Si Dondon ay namatay dahil sa matinding gutom, bunga ng sunod-sunod na military operations ng pamahalaan. Ayon sa mga nagbalik loob na kasamahan, namatay siya noong Marso twenty twenty-two. Ang mga natitirang miyembro ng N P A sa Sierra Madre ay hinihikayat ni Lieutenant Vladimir Gracilia, commander ng ninety-fifth I B, upang magbalik loob sa pamahalaan dahil alam ng mga otoridad ang kanilang kinaroroonan at nais silang bigyan ng pagkakataong makabalik sa lipunan. Ang patuloy na pakikibaka ay nagdudulot lamang ng walang saysay na pagkapahamak ng buhay. Lubos ang pasasalamat ng pamilya ni Dondon sa paghahanap sa kanyang labi. Nananawagan sila sa mga nagre-recruit sa N P A na tumigil na dahil kamatayan lamang ang mapapala. Ipinunto nila na sinamantala ng N P A ang pagkahilig ni Dondon sa baril na nagtulak sa kanyang kamatayan. Para sa Bill Visaya News T V at Balitang Hilaga Publishing, ito po ang inyong media trainee, Myla Ruth Balinan, nag-uulat.